Facts about quiet people. Hi, this is Ms. Lyn D again. Welcome to this channel. This channel talks about motivations and insights. If you like videos like this, then you can subscribe to this channel. I-click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. If you are interested in this video, then stay tuned. Meron ka bang kakilala na tahimik lang na tao? Mga taong ito, sila yung kadalasan na misunderstood ng karamihan. It's either ma-misunderstood sila as suplada or suplado or else ma-misunderstood sila na depressed, na lonely, o di kaya naman loner. Pero alam mo ba na may mga dahilan kung bakit ganun sila or may mga dahilan kung bakit ganun ang personality nila? Although alam naman natin na talagang may mga tahimik na tao. Kung merong mga madaldal, meron din namang tahimik na tao. Yun nga lang, ang kadalasan kasi talaga or madali kasing maintindihan ng mas nakararami ay itong mga taong madaldal. Kasi syempre sila yung mga tao na attention seeker. Sila yung mga tao kung minsan na nanonotice as bida-bida. No? Kasi nga, talkative sila. And then, nasanay sila na sa kanila yung spotlight. Kapag ka tao na medyo madaldal, sila din yung mga tao kung minsan na hindi mo talaga matikop yung bibig nila. Kasi, yun ang kanilang personality. And may mga tao din na sobrang tahimik na kahit papitikin mo yung bibig nila, hindi sila magsasalita hanggat hindi nila gustong magsalita. Now, here are facts about quiet people. Number one is, they are deep thinkers. Bakit tahimik sila? Kasi sila yung mga tao na sobrang lalim mag-isip. Magsalita lang sila kapag gusto na nila. O di kaya naman kampante sila sa isang tao. Hindi sila masyadong nagsasalita kapag ka hindi nila ka-vibes ang tao. O di kaya naman hindi alam nila na may ugali ang isang tao na hindi nila gusto. Kung kaya mas gusto nilang manahimik o di kaya naman mas gusto na lang nilang itikop yung mga bibig nila minsan sa karamihan kaysa magbitiw sila ng mga salita na hindi magugustuhan ng karamihan. Number 2, ang mga tahimik na tao ay observant. Nasasabi kong observant, it's because tahimik nga sila. Yung mga taong nakapaligid sa kanila at aware sila sa mga nangyayari kasi nga mahilig silang makinig, mahilig silang mag-obserba. Hindi ka naman makakapag-observe kapag ka masyado kang madaldal or kapag ka nagsasalita ka. So akala mo wala silang pakialam sa paligid nila, pero bawat detalye o bawat pangyayari na nangyayari sa paligid nila, of course aware sila. It's because nga they are observant. Number 3, they only prefer small talks. Ayaw nila yung Hi, good morning, hi, hello, hindi sila ganon. Kung kaya, kadalasan sa mga tahimik talaga na tao, kapag ka nasa public sila, they would just smile kasi nga they are very reserved. No, hindi sila masyadong mahilig sa mga hi, hello lang na greetings. It's because they prefer yung mga deep na usapan. So, nagiging maingay lang sila kapag kakampante sila sa isang tao or kapag ka close na nila yung isang tao. So, kapag ka ang isang tahimik na tao, kapag ka nagiging madaldal na sila or siya sa'yo, ibig sabihin noon, meron kang kaugalian na gusto niya at meron siyang tiwala sa iyo. Kasi ang tahimik na tao, hindi siya magiging madaldal hanggat hindi niya nararamdaman na magiging kampante siya. Number 4, intelligent. Sila yung mga taong matatalino. Hindi ko naman sinasabi na lahat ng tahimik is matalino at hindi ko rin sinasabi na lahat ng maingay ay hindi matalino. Sinasabi nga nila na yung mga talkative, no, although yung pagkakaintindi talaga ng karamihan is kapag ka talkative, matalino. Pero let us not forget na hindi lahat ng maingay ay matalino at hindi rin lahat ng tahimik ay hindi matalino. Kasi there are some people na sobrang tahimik, pero kapag ka sila na nagsalita, tagos sa buto. At marami kang matutunan, it's because hilig sila mag-gather ng mga information. Mas prefer nila na makinig kasi alam nila sa sarili nila na dapat meron pa silang matutunan. Alam nila sa sarili nila na kulang pa yung kaalaman nila. They are loyal. Kapag katahimik ang isang tao, they are loyal when it comes to friendship or any relationship. Sila yung taong trustworthy. What is your personality? Talkative ka ba? Or ikaw yung isa sa mga tao na sinasabing tahimik, reserved, introvert, or else ikaw yung isa sa mga tao na nami-misunderstood lagi ng karamihan? Kasi kapag sinabi kasing tahimik, minsan nami-misunderstood sila as shy person. Kapag katahimik, sinasabi agad nila na, ay, mahiyain yan. Hindi nila alam na yung taong yun is talagang ganun ang kanyang personality. Mga taong tahimik is nagiging mapag-isa sila, not just because of their personality, but because there are some reasons. So may mga tao, kung may mga kaibigan ka na nagtaka ka kung bakit dati naman ay Okay kayo o dati naman is nakikipagsalamuha naman siya, pero bakit dumating yung time na parang umiba yung ihip ng hangin? Bakit dumating yung time na parang binubukod niya na yung sarili niya sa isang grupo or sa isang circle, no? It's because meron siyang nakita na hindi niya na nagustuhan or meron na siyang na-experience or naramdaman na hindi niya na nagustuhan. Ang mga tahimik na tao, hindi sila takot na mawalan ng kaibigan. Hindi sila takot na mawalan ng mga taong pagkakatiwalaan. It's because they know their worth. If you like this video, you can hit the like button. If you haven't subscribed yet to this channel and if you want videos like this, then you can subscribe to this channel. I-click mo na rin ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na i-upload ko. This is Miss Lyn D again. Thank you for watching.